Naghahanap ka ba ng mapagkakakitaan online? Subukan ang pagiging isang inbox manager. Alamin ang diskarte sa Raket.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig ka mag-type at magbasa ng messages, subukan ang pagiging inbox manager. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Kapag kilala ang business o client mo, tiyak madami ang messages na matatanggap. Kaya't sa bawat emails o messages, kinakailangan basahin ng inbox manager ang mga ito. Kinakailangan mag-schedule ng mga dates like appointments, meetings, at iba pa. But take note na dapat ma-maintain ang privacy ng iyong client regarding sa mga messages at mga lugar na pupuntahan nila. In short, say no ka muna sa pagiging marites. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.